Magandang araw ng Biyernes, narito ng headlines dito sa Philippine News Agency. Dumating na sa bansa ngayong araw ang mga labi ng pinaslang na overseas Filipino worker sa Saudi Arabia na si Margaret Garcia. Bandang alas diyes trenta ay dumating sa N A I A ang mga labi ng tatlumpu't dalawang taong gulang na si Garcia. Sinalubong ito ng kanyang pamilya at ni Overseas Workers Welfare Administrator Arnel Ignacio. Sa isang pahayag, sinabi ni Department of Migrant Workers Officer in Charge Undersecretary Hans Leo Cacdac na nagluluksa ang ahensya sa sinapit ni Garcia. Nauna nang napaulat na ilang beses sinaksak si Garcia ng kanyang katrabaho na isang Kenyan national dahil umano sa selos sapagkat laging pinapaboran ng kanilang employer si Garcia. Nahuli na ang nasabing suspect at nasa kustodiya na ng mga otoridad. Siniguro naman ni Cacdac na patuloy ang kanilang koordinasyon sa pamilya ni Garcia para sa mga tulong na ipapaabot sa kanila. Sa isang pahayag, sinabi ni Ignacio na bukod sa tulong pinansyal, makakatanggap din ang pamilya ni Garcia ng livelihood assistance pati na rin ang scholarship para sa pag-aaral ng dalawang anak nito. Mabibigyan din sila ng kompletong assistance package lalo't active O W A member si Garcia. Ibuburol si Garcia sa kanyang bayan sa San Jacinto, Pangasinan. Hinatulan ng Sandiganbayan na guilty ang tatlong dating opisyal ng Technology and Livelihood Resource Center sa kasong graft at malversation of public funds. Sa inilabas na desisyon ng Sandiganbayan, hinatulang guilty sina Deputy Director General Dennis Cunanan, Chief Accountant Marivic Jover at Sales and Promotion Supervisor Belina Concepcion. Parurusahan sila ng sampu hanggang labing walong taong pagkakakulong dahil sa malversation at karagdagang anim hanggang sampung taon pang pagkakakulong dahil naman sa kasong graft. Hindi na rin sila maaaring humawak ng anumang posisyon sa gobyerno habang buhay. Sangkot at tatlong dating opisyal sa iligal na paglabas ng nasa four point eight million pesos mula sa pork barrel ni dating Palawan Representative Antonio Alvarez para sa non-government organization na Kalinga sa Kapwa at Kalikasan Foundation Incorporated noong two thousand seven. Ayon sa Sandiganbayan, nadiskubreng hindi pumasa sa pagsusuri o bidding ang N G O na siyang nakatanggap ng pondo. Inilabas din anya ang naturang pondo para sa mga livelihood projects sa unang distrito ng Palawan na hindi naman naipatupad. Maliban sa pagkakakulong, pinababalik din kina Cunanan, Concepcion at Jover ang inilabas nilang four point eight million pesos na may interes sa gobyerno.
Kinumpirma ng Department of Communication and Information Technology na bukod sa PhilHealth at Philippine Statistics Authority, napasok din ng mga hacker ang mga sistema ng Department of Science and Technology at Philippine National Police. Ayon kay D I C T Undersecretary Jeffrey Ian Dy, aabot sa halos sampung libong records of experts ang sinasabing nag-leak mula sa D I C T. Bagamat delikado, sinabi ni Dean na isa lamang small-scale type ang nangyaring data breach. Inabisuhan na nila ang mga eksperto ng D O S T na magsagawa ng proteksyon sa kanilang sistema. Binabantayan naman at pinoprotektahan ang iba pang datos ng D O S T kabilang ang mga nasa research and development. Kinumpirma din ni Dy na napasok ng mga hacker ang system ng P N P pero matagal na panahon nang nangyari ito. Matatandaang tinamaan ng cyber attack ang PhilHealth at P S A at paniwala ni Dy, iisang hacker lamang ang gumawa ng mga ito. Planuin na ang mga leave at bakasyon sa susunod na taon. Inilabas na ng Malakanyang ang listahan ng mga regular at special non-working holiday na gugunitain sa darating na twenty twenty-four. Batay sa Proclamation number three six eight na pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, idineklarang regular holiday ang araw ng Bagong Taon, Huwebes Santo at Biyernes Santo, Araw ng Kagitingan, Labor Day, Araw ng Kalayaan, National Heroes Day sa huling Lunes ng Agosto, Bonifacio Day, Pasko at Rizal Day. Special non-working day naman ang Chinese New Year sa February ten, Sabado de Gloria, Ninoy Aquino Day, All Saints Day at All Souls Day, Pista ng Inmaculada Concepcion sa December eight, Bisperas ng Pasko at December thirty-one o huling araw ng taon. Idineklara rin bilang holiday ang Idul Fitr at Idul Adha pero inaalam pa ang eksaktong petsa ng mga ito batay sa Islamic calendar o sa kalkulasyon ng mga eksperto ng Islam. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. seventy-three days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Barcelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.